Pre, usapang lalaki tayo. Aminin natin, minsan pagdating sa date, lalo na sa simula, para tayong nakalimot sa lahat ng alam nating salita. Yung tipong, ang ganda ng babae, pero ikaw, ang boring mong kausap. Nanginginig ang tuhod, walang maisip itanong, tapos ayon, awkward silence. Minsan, hindi dahil wala kang alam, kundi dahil hindi mo lang alam ang tamang tanong o topic na magbubukas ng puso at isip niya. Kaya sa video na to, tutulungan ka natin na maging isang lalaking may kontrol sa usapan, hindi yung tipong basta na lang nagpapahila sa kaba. Bibigyan kita ng 10 solidong tanong or icebreakers na gagamitin mo sa date mo. Stoic style. Tandaan, bilang isang stoic na lalaki, marunong tayong mag-obserba, magplano, at kontrolin ang ating sarili para maging mas epektibo sa pakikipag-ugnayan. Hindi lang ito tungkol sa pag-impress, kundi sa paggawa ng tunay na koneksyon. Pero bago tayo magsimula, paki-comment lang below kung taga saan ka, pre, para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat. Simulan na natin. Number 1. Ano yung isang bagay na super passionate ka gawin? Yung tipong nakakalimutan mo na ang oras. Bakit maganda? Pre, ito yung tanong na magbubukas ng mundo niya. Dito mo makikita kung ano yung nagpapasaya sa kanya, yung nagpapagana sa kanya. Mas madaling makahanap ng common ground. Halimbawa ng tanong. So, kwento ka naman. Ano yung isang bagay na kapag ginagawa mo, nawawala ka sa oras? Halimbawa, sa akin, yung paggawa ng vlogs sa YouTube. Ikaw, ano yon? Stoic angle. Dito mo pinapakita ang genuine interest sa kanyang mga hilig, isang stoic virtue ng active listening at empathy, at nag-o-obserba ka kung ano ang nagbibigay sa kanya ng purpose. Hindi ka lang nagtatanong para may masabi, kundi para maintindihan siya. Number 2, kung babalik ka sa pagkabata, ano yung favorite mong memory or laro? Bakit maganda? Nakaka-relate to, pre. Karamihan sa atin, may masayang childhood. Ito ay magpapaluwag ng usapan at magbibigay ng chance na magkwento siya ng light-hearted na bagay. Halimbawa ng tanong, uy, speaking of happy memories, kung babalik ka sa pagkabata, ano yung favorite mong memory or laro nung bata ka pa? Ako, yung taguan sa kanto namin dati. Stoic angle. Pinapakita mo na handa kang mag-connect sa personal level at hindi ka takot sa light topics. Iniiwasan mo ang pagiging masyadong seryoso at nagfo-focus sa pagbuo ng komportableng atmosphere na nasa iyong control. Number 3. Kung may one place kang pwedeng puntahan anywhere in the world, saan yun at bakit? Bakit maganda?
Dito mo makikita ang pangarap niya, pre. Mahilig ba siya sa adventure, sa history, o sa relaxing place? Magbibigay ito ng hint sa values niya, halimbawa ng tanong. So, kung bigyan ka ng all-expense paid trip ngayon, saan ang dream destination mo? At bakit doon? Ako, gusto ko sana sa Japan para ma-experience yung culture. Stoic angle. Nag-oobserba ka ng kanyang aspirations at values. Dito mo rin masusukat ang kanyang openness sa experiences at hindi ka lang nakatingin sa kanyang current state, kundi sa kanyang future aspirations. Number 4. Ano yung pinakabagong bagay na natutunan mo lately or something you're trying to learn? Bakit maganda? Ipinapakita nito na interesado ka sa kanyang growth at intelligence. Hindi lang basta sa itsura niya, kundi sa kung paano siya nag-iisip at nagde-develop. Halimbawa ng tanong. Speaking of learning, may bago ka bang natutunan lately? Or may skills kang gustong i-develop? Ako, pinag-aaralan ko ngayon yung basic video editing, Stoic angle. Ang stoic na lalaki ay nagpapahalaga sa kaalaman at pag-unlad. Dito, pinapakita mo na interesado ka sa kanyang intellectual side at sa kanyang commitment sa self-improvement. Number 5. Naranasan mo na bang may super nakakatuwa or nakakahiya na nangyari sa'yo lately? Bakit maganda? Ito ang game changer para masira ang awkwardness. Ang pagtawa at pagbabahagi ng funny, awkward moments ay nakakabuild ng rapport at nagpapakita na di ka masyadong seryoso sa sarili mo. Halimbawa ng tanong, "Nako, kwento ka naman. May nangyari ba sa'yo lately na nakakatuwa or nakakahiya? Kasi ako, kahapon, muntik na akong madapa sa harap ng jowa ng tropa ko." Grabe. Stoic angle. Ang pagiging humble at marunong tumawa sa sarili ay isang stoic trait. Ipinapakita mo na kaya mong tanggapin ang imperfections at maging relatable na nasa iyong control. Number 6. Ano yung goal mo for yourself ngayong taon na 'to aside from work and studies? Bakit maganda? Nagbibigay ito ng insight sa kanyang personal ambitions at motivation. Makikita mo kung proactive ba siya sa buhay o yung tipong chill lang. Halimbawa ng tanong. Kung may isang personal goal ka ngayong taon, aside from trabaho or school, ano yon? Sa akin, gusto kong ma-achieve yung consistency sa workout ko. Stoic angle.
Dito mo sinusubukan alamin ang kanyang inner drive at purpose. Bilang Stoic, nagpapahalaga ka sa pagtatakda ng mga layunin at pagtitiyaga at inaalam mo kung may kapareho ka ng pagpapahalaga. Number 7. Kung bibigyan ka ng superpower for one day, ano yun at anong gagawin mo? Bakit maganda? Ito ay light at creative. Makikita mo ang imagination niya at kung anong uri ng pag-iisip meron siya. Good for breaking the ice. Halimbawa ng tanong. Okay, hypothetical question. Kung bibigyan ka ng superpower for one day, ano yon? Tapos anong unang-una mong gagawin? Stoic angle. Isang paraan ito para makita ang kanyang creativity at values sa isang playful na paraan. Dito mo rin inaalam kung paano siya mag-iisip outside the box na isang form ng mental flexibility. Number 8. Ano yung pinaka-adventurous na food na natikman mo or gusto mong subukan? Bakit maganda? Lahat ng Pinoy mahilig sa pagkain. Ito ay madaling usapan at pwedeng mag-lead sa mga kwento ng travel o experiences. Halimbawa ng tanong. Kung pagkain ang pag-uusapan, ano yung pinaka-adventurous na food na natikman mo? O yung gusto mong subukan pero kinakabahan ka pa? Stoic angle. Nakikita mo kung gaano siya ka-open sa new experiences at kung gaano siya ka-flexible sa kanyang comfort zone na isang stoic virtue ng curiosity at adaptability. Number 9. May movie, notch, book, song ba na nagpabago ng pananaw mo or really resonated with you? Bakit maganda? Malalim to, pero hindi masyadong personal. Makikita mo kung ano ang mga ideya o kwento na nakakaapekto sa kanya at nagbibigay ito ng window sa kanyang emotional at intellectual side. Halimbawa ng tanong. Ako, sobrang na-inspire ako sa movie na insert movie title. Ikaw, may movie, libro o kanta ba na nagpabago ng pananaw mo or talagang tumatak sa'yo? Stoic angle. Dito mo inaalok ang pagkakataon para mag-usap kayo tungkol sa wisdom at lessons na nakukuha niya sa buhay. Isa itong paraan para mas malalim na maintindihan ang kanyang inner world. Number 10. Ano yung isang bagay na pinaka-proud ka sa sarili mo na nagawa mo recently? Bakit maganda? Ito ay positive at nagbibigay ng pagkakataon para mag-shine siya. Makikita mo ang kanyang mga accomplishments at kung ano ang nagbibigay sa kanya ng sense of pride. Halimbawa ng tanong. Okay, huling tanong. Ano yung isang bagay na pinaka-proud ka sa sarili mo na nagawa mo recently, kahit maliit na bagay lang? Stoic angle. Pinapakita mo ang iyong pagpapahalaga sa kanyang achievements at growth.
Bilang isang Stoic, nagpapahalaga ka sa pagsisikap at resulta ng hard work at interesado kang makita ito sa ibang tao. Alam mo pre, ang pagiging mahusay sa usapan ay hindi lang basta talento, kundi isang skill na hinuhubog at pinapractice. Hindi mo kailangan maging perpekto, pero kailangan mong maging present at interesado. Kaya para maging isang tunay na magaling na conversationalist sa babae, narito ang 5 Stoic tips para sa'yo. Number 1, makinig ng totoo, active listening. Hindi lang basta pakinig, kundi intindihin mo ang sinasabi niya. Huwag kang nag-iisip ng next mong sasabihin habang nagsasalita pa siya. Ito ang kontrolado mo, pre. Number 2, magtanong ng bakit at paano. Ask follow-up questions. Ito ang magpapalalim ng usapan. Kapag nagkwento siya, magtanong ka ng mga kasunod na tanong na magpapakita na nakikinig ka talaga. Example, bakit yun ang gusto mong gawin? O, paano mo naramdaman yon? Number 3, ibahagi ang sarili mo. Share your own insights. Hindi ka lang interviewer, pre. Ibahagi mo rin ang sarili mong karanasan o opinyon tungkol sa topic. Kailangan reciprocal ang flow ng usapan para maging genuine. Number 4, basahin ang galaw. Observe body language. Ang isang Stoic ay mapagmasid. Tignan mo ang body language niya. Komportable ba siya? Interesado pa ba? Kung may napansin kang ilag, baka oras na para magpalit ng topic o mag-offer ng break. Number 5, maging nandyan ka. Be present. Ito ang pinaka-importante. Tanggalin ang distractions. Ilagay ang cellphone sa bulsa. I-focus ang attention mo sa kausap mo. Ito ay nasa full control mo, pre. Kapag nararamdaman niyang fully present ka, mas magiging komportable siyang magbukas. Kaya, huwag kang padalos-dalos. Gamitin mo ang utak mo, hindi lang ang kaba mo. Practice these stoic moves at makikita mo, magiging mas madali na para sa'yo ang pakikipag-usap sa mga babae. Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share sa tropa mo na kailangang marinig ito. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, pre. Keep it strong, keep it stoic.